Hello guys, it's me, jaceDy Gaming. At yan, welcome back sa ating YouTube channel, no? And para sa video na to, pag-usapan natin ano pa ba yung mga kailangan mong gawin everyday dito sa Legend of Ymir para mabilis yung progress mo, no? So, simulan natin guys. So, ano nga ba yung mga kailangan mong gawin, no? So, sabi na nga dito, no? Uh, daily na kailangan mong gawin. So, isimulan na natin dito sa daily quest, no? Ito, daily mission guys. Ito, wag mo palalagpasin yung araw na hindi mo ito matatapos, no? So, kasi napakaraming binibigay nito na mahalaga para maboost yung progress natin dito sa game. So, yan, makakakuha ka niyan. Then, pag natapos mo, is makakakuha rin itong isang box na to. Di ba? Daming bigay, di ba? So, madali lang naman tapusin yan, guys. Kaya, assuming na matatapos nyo yan everyday, no? Basta bigyan nyo lang ng oras. Basahin nyo lang kung ano mga kailangan gawin. Then, next is yung task. Punta tayo dito naman tayo sa task. Yan, magkakatabi lang yan. So, dito sa task, guys, ang mahalaga dito, tapusin nyo ito lahat, no? Yan, kung nakikita nyo, tapos na sa akin yan, no? No? Tapos na. Yung iba, ito mga bago lang to, gagawin ko pa yan. Tapusin nyo yan hanggat kaya para mabilis yung level up nyo. Then, wag nyo kakalimutan dito everyday yung repeatable quest, no? Yan, repeatable, no? So, marami kang pwedeng makukuha dyan. Ang makukuha dyan is mga pang-craft, craft items. So, piliin nyo lang yung pinakamalaking bigay. So, yung kanina nagawa ko yung akin, no? Ang kinuha ko dyan is mga amber. Yan, yung mga tigwa one hundred. Yan, sampung beses lang yan everyday, no? Kaya wag nyo kakalimutan. Then, next is yung mga mahalaga din na dito na tayo sa Valhalla. Ayan, Valhalla. one hour everyday, no? Ayan. So, pero ngayon, mga early game, guys, uh, wala pa masyado dito sa, wala pa masyadong tao dito sa Hall of Valkyrie, dito sa interserver, no? Kaya ang gawin nyo, dito na kayo pumunta kaysa dito sa normal. Wala pa naman masyadong kalaban dyan eh, no? Para makuha nyo rito honor badge. Napakalaga na itong honor badge, no? Yung honor badge, uh, marami kayong mabibili dito sa shop. Pakita ko sa inyo yung shop mamaya. Then, ito kasi makukuha mo rito daily, uh, fifteen thousand, no? fifteen thousand daily ang makukuha mo dyan. So, currently, ang badge ko is two seven. Dahil hindi ko pa masyadong nakuha. Hindi pa masyadong nakakuha, no? Pero ngayon, try ko makakuha niyan. So, ito yung Honor Merchant. Ito, click natin dito sa gilid. Puntahan natin yung Honor Merchant para makita nyo kung ano yung mga bibilin doon, mga pwedeng bilhin. No? Puntahan natin dito. Ayan, ito siya. Ayan, si Imaw. Ayan, may mga pwede ka mabili dyan. Mahalaga yan. No? Crafting material yan, no? Pwede ka makapag-craft nito, di ba? Ng mga epic. Tapos dito naman sa kabila, uh, crafting material uli, di ba? Mga ano yan, skill book. Saka epic, di ba? Napakaganda, napaka Ano yan? Pwede, so pwede, pwede ka bumili dyan ng character. Uh, one week lang isa. Kada week isa, no? Yan. Saka meron pa iba dyan, no? Diba? Pero ang mahalaga dyan itong dalawang pula na yan, no? Kaya habang maaga pa, habang wala pang kalaban sa interserver, kung kaya nyo na doon, doon na kayo sa interserver, no, guys? Then next natin, uh, ay, ito nga pala sa Valhalla, pag mag level thirty-five ka, yan, marami ka mabubuksan dito, sayang to, no? So mga weekly naman to, seven hours, seven hours weekly. Saka interserver. So interserver muna tayo lagi. Wala pa masyadong kalaban dyan, kaya sulitin natin yung makakuha tayo ng honor badge ng madali. Dahil pag tagal-tagal, marami tayong kalaban dito sa map na to. Uh, may hirapan na tayo dyan, no? Lalo na sa ating mga F two P. Then next natin yung expedition, guys. Ito, expedition. Uh, dito sa boss raid, uh, meron lang siyang dalawang beses sa isang araw. So mamaya, kaya hindi ko pa ito ginagawa, uh, naghihintay na ako mag level thirty-five na ako para dito ko na magamit sa next, no? Sa next boss. Then meron din ditong raid, uh, one time lang to kada araw. So dapat sulitin nyo, magawa nyo dapat yan. Kasi sayang, sayang yan guys, marami kang makukuha dyan, no? Lalo ngayong early game, napakahalaga niyan. Then, ano pa ba yung pwede natin gawin sa araw na to? Uh, clan donation, guys. Clan donation. Yan, mag-donate kayo dito, silver or amber, o kung mayaman-yaman kayo is diamond, no? Kasi mahalaga yan, makakakuha tayo dito ng, ito, yung coin. Ito yung, ano ba tawag dito? Clan badge, no? So, currently sa akin, fourteen K na ang clan badge ko. Dahil kakagawa ng kung ano-ano dito sa clan. Kaka... Kasi, dito sa clan namin, amber saka silver ang max kailangan na pang donate, no? Kaya malaki-laki na yung ganyan ko. Mahalaga yan dito para magkaroon sa, makabili ka dito sa clan shop. So, hindi ko pa mapakita yung clan shop kasi seven days pa after joining the clan. So, three days pa, uh, four days pa lang tayo. So, yan. No? Uh, sigurado, magaganda rin yung nabibili dyan sa clan shop kasi tulad ng ibang laro, magaganda rin nabibili sa clan shop, di ba? Then, ano pa ba? Eto guys, dito punta kayo sa shop. Ito mahalaga din to. Isa sa pinakamahalaga dito. So, ito, punta kayo dito sa ano, uh, exchange. Ayan, shop exchange, punta kayo. Then, eto, pwede nyo itong bilhin daily. Tigisa. So, may chance na makakuha ng epic. No? Ayan. Eto rin isa, may chance din makakuha ng epic dito. Desire naman. Then, isang pinakamahalaga na baka hindi nyo pa ito nga alam eh.
Di ba walang nabibilang ng mana pots dun sa ano? Walang nabibilang ng mana regeneration potion dun sa town. Dito mo siya mabibili sa shop, guys. Daily, yan o. Mana regeneration potion, daily. five per character. Di ba? So, daily yan, lima. Huwag nyo kakalimutan yan. Uh, limited lang yung potion dito ng potion. No? Limited lang yung potion ng mana rito. Then, mana regeneration potion two kapag nag-level thirty-five. So, mamaya makakabili na ako niyan dalawa. Then, ito, dito rin, bili kayo na ito, pero medyo may kamahalan siya. Pero ito sulit. Itong mga nasa baba, no? Sulit to yung mga nasa baba. Kasi, paano ko nasabing sulit? Tignan natin kung, tignan mo to. Ito, Radiant Weapon Enhancement Stone. So, an enhancement stone that use enhance a weapon by one or two. Diba? May chance siyang dalawa. Mag plus two agad. Diba? So, ano doon? Paldo ka doon kapag nag plus two agad. No? So, try natin bumili para sa inyo. No? Bili tayo lima. Yan. So, buksan natin. Para makita nyo yung laman, di ba? Bakit pinakita ko na yung laman eh. Pero para makita nyo kung paano kunin. Yan. So, wala akong nakuha. Ay, mali yata yung nabili ko. Mali, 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 mali. Mali yung nabili ko. Ba't hindi ano? Ayun ba yun? Ayun na ba yun? Oh, yun na nga yun. So, chance lang siya. So, chance lang. Isa pa. Bilhin pa natin ito isa. Bilhin pa natin ito isa. Sabi ko sa'yo, mas maganda kapag tinetesting ko eh. Yan. Diba? Pwede makakuha niyan, diba? Oh, so chance lang siya, guys. Chance lang siya makuha, no? So, yun. Nagawa ko na para sa inyo, no? Yan, na-demonstrate ko na, no? Chance lang siya makuha. So, hindi siya guarantee. So, medyo mahal. Mahal siya. Mahal, no? Kasi thirty thousand eh. Oh, thirty thousand times one fifty K. Mahal. Napalaban yung ano ko dun, ah. Yung silver ko dun, ah. So, mahal pala siya, no, guys? Oh, yun. Mas maganda. Nakita nyo na. Nakita nyo dito sa video na to, yung tungkol dun. Akala ko din, pwede makuha agad yan eh. Then, isa pa, uh, lastly, eto guys, baka hindi nyo pa rin alam to eh. No? Eto, Tower of Blessings. No? Uh, Tower of Blessings, uh, Blessing of Asgard, normal attack, plus two percent, monster damage defense, two percent, mana recovery, three. So, select and purchase for ten thousand silver. You have uh, another, another buffs, di ba?
So, yun lang guys, no? So, yun muna siguro para sa video na to dahil mahaba na tayo masyado. So, yun guys, no? For this video, yan, siguro sana nakatulong ako sa inyo. Sana marami kayong nalaman dito sa ginawa nating video. So, kung di ka pa na-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa mga tips and tricks at guides dito sa Legend of Ymir. So, marami tayong guides dyan. Panoorin nyo kung kailangan nyo. Baka masagot na tayo, masagot na yung mga katanungan nyo dyan sa mga ginawa nating video. And nagla-live tayo everyday guys, no? So, kita-kits tayo sa live and kwentuhan tayo doon, sharing tayo ng kung ano pang mga alam natin dito sa game para makatulong tayo sa community ng Legend of Ymir. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood and see you to my next video and live.